Ngayon lang daw naisip ni Senador Chiz Escudero na dapat may boses ang LGU at mamamayan sa mga proyekto ng gobyerno. Pero teka, hindi ba't ito na mismo ang ginawa ng Administrasyong Duterte noon? Bago ipatupad ang Build, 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 dumadaan muna sa local consultation, feasibility study, at actual coordination sa LGUs. Ngayon lang kasi nila napapansin dahil sabog na ang sistema ng kasalukuyang administrasyon. Ayon kay Escudero, dapat matapos na raw ang mga arbitrary insertions, mga proyektong bigla na lang lumilitaw sa budget kahit walang konsultasyon o approval ng mga lokal na konseho. Pero ito mismo ang naging ugat ng flood control anomaly. Mga proyektong ghost, overpriced, o hindi naman talaga kailangan ng komunidad. Ngunit ang tanong, bakit ngayon lang nila ito pinag-uusapan kung alam nilang matagal nang ganito ang nangyayari? Noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang disiplina sa paggamit ng pondo ay malinaw: gawin mo ng tama o huwag kang magtrabaho sa gobyerno. Walang arbitrary insertion, walang palusot, at higit sa lahat, walang sino man, kahit malapit sa Pangulo, ang may karapatang magpasok ng proyekto ng walang due process. Ngayon, pati ang basic rule ng consultation, nakakalimutan na ng mga nasa Senado. Ang ipinapanukala ni Escudero ay maganda sa papel, Grassroots Infrastructure Planning and Budgeting Act. Pero kung ang mismong sistema sa itaas ay bulok, kahit anong batas ang ipasa, mananatiling ghost project at ghost accountability ang resulta. Ang problema, hindi kakulangan sa batas, kundi kakulangan sa political will. May mga batas na para rito, pero hindi sinusunod. At kung ang mga nakaupo mismo ay sangkot sa insertion politics, walang mangyayari kahit magpasa pa sila ng sandamakmak na bagong panukala. Ang totoo, hindi batas ang solusyon, kundi liderato. At iyon ang pagkakaiba ng Duterte sa Marcos administrasyon. Sa isa, may takot sa batas. Sa kabila, puro palabas at press release.